Hindi ah, hindi namin kaaway yung Showtime.
Minabuting linawin ng original host ng Eat Bulaga na si Joey De Leon ang kumalat na balita patungkol sa kanilang reaksyon sa umano'y malapit na pagsasara ng kanilang noontime show at pagkalugi nito. Hindi napigilan nina Tito Sen at Joey na mapareact kaugnay sa balitang ito sa nagdaang episode ng kanilang programang Eat Bulaga. Dahil dito ay hinamon ni Joey ang tinitukoy ni Tito Sen na kapag umabot raw sa fifteen years ay baka raw luluhod pa sila sa harapan nito. Naging mainit na usapin ang pahayag na ito ni Joey sa social media na umani pa ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May ilan na binigyang kahulugan na ang pinatatamaan raw nito ay ang kalabang noontime show na It's Showtime. Ngayong araw ng Biyernes, April nineteen, twenty twenty-four. Naglabas ng maikling video si Joey sa kanyang Instagram page upang linawin na hindi ang noontime show na It's Showtime ang pinapatungkulan nila ni Tito Sen kundi ang nagpakalat ng chismis. Paglilinaw ni Joey, ang mga gumagawa at nagpapakalat ng mga post sa social media na nalulugi at magsasara ang kanilang programa ang sinasabihan nila ni Tito Sen sa nakaraang pahayag nila. Mahal raw nila ang It's Showtime sapagkat kasabayan nila ito, kaya pakiusap niya na huwag silang pagsabungin dahil magkakaibigan sila. Dagdag pa niya ay hindi sila magkaaway at sila'y nagtratrabaho lamang. Buong pahayag ni Joey. Ito ay para lang matapos yung mga usap-usapan. Unang-una, hindi namin kaaway yung It's Showtime. Yung Showtime matagal na naming kapitbahay yon. Hindi rin kami tinitira, hindi rin namin sila tinitira. Ang pinapatungkulan namin ni Tito nung nagalit kami sa Eat Bulaga, eh yung mga nasa social media na nagpo-post, kaya hinamon ko fifteen years kung tatagal yung mga nagpo-post na yon. Hindi Showtime. Happy anniversary Showtime, fifteen years na nga yung Showtime, bakit ko hahaminin yon? Mahal namin ang Showtime dahil kasabayan namin. Dadalawa na lang kami, huwag niyo kaming pagsabungin. Magkakaibigan din po kami. Ang pinapatungkulan namin ni Tito ay yung mga nagpo-post na magsasara na kami. Dadalawa na lang yung show eh isasara pa yung isa. At yung isa yun, well, hindi naman sa pagmamayabang longest running. Top five nga sa mundo eh, kaya thank you. Kasama kayo doon sa honor na yon. Kaya inuulit namin yung galit namin ni Tito at ng mga dabarkads at sama ng loob ay doon sa mga nagpo-post na hindi free T V, yung mga nasa Facebook, Instagram, YouTube, sa social media, yung mga salbahe doon. Kaya para malinaw, talagang luluhod ako. Didipa pa ako kung maka fifteen years yung mga chismoso na yon, yung mga sinungaling na yon. Pero yung Showtime, we love you. Hindi kami magkaaway at nagtatrabaho lang kami. Yun lang yun.